Yun, good morning. Good morning mga master. So, fishing time. Ah, spot, same lang. Yan, Bucana. Sama ko si Master Radjan, Master Piolo, saka si Master Nico. So, nakahuli na si Master Radjan ng bugaong malaki. So, try natin muna dito bago tayo pumunta doon sa Jacksonan. Sitwasyon ng dagat mga master. Ah, high tide. Ah, pahibas, pero high tide pa. So, gagamitin muna natin ngayon, lure muna. Mamaya na tayo magsabiki. Hagis na. Yan o, fish on. Fish on tayo mga master. Ah, <laughs> maliit na buga, ah, na talakitok. Yan o. Atapang. Yan o. Maliit na talakitok. Release na natin. Bye. Palaki ka. Yan o. Fish on. Maliliit lang. Talakitok agin. <laughs> Gabi kagmaya. Ayan o, pangalawa. Bye. Yan, fish on. Fish on. Ayan, bugaong mga, bugaong na mga master. Fish on din, Master Rajan. Yan, fish on. Fish on tayo mga master. <laughs> Fish on. Ano kaya to? Lo. Hmm, bugaong. <laughs> Bugaong na foul hook. Lo. <laughs> Ito, mamaw. Mamaw na bugaong mga master. Nice one. Ayan na. Fish on tayo mga master. Ito, malaki-laki to. Lo. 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 Ah. Lo. Aray, ano ko? Whew.
<laughs> Unhook mga master. Malaki yun. Chain sabiki tayo mga master. Itong bagong gawa natin na sabiki na three hooks. So try natin, no. Kagana ba kaya to? Malabo man yung tubig. May mga sumusunod, oh. Hmm, lo. <laughs> Ano to? <laughs> Baby kitok. Release lang natin. Atapang mo boy. Yan o. Bye. Yan na, fish on. Fish on tayo mga master. Ano to? Ah, kubal. Ah, hindi. Parang karabalyas. Ano to? <laughs> Ano kaya? Ah, dalhin natin to. Sarap to ipaksiw. Yan, fish on. Fish on tayo mga master. Fish on sa ating sabiki. Ano to? Bugaong. <laughs> Ayan na. Ah, okay na. Yan, fish on. Fish on tayo mga master. Bugaong. Di ka talaga masiro dito sa sabiki natin mga master. Nagawa. Kung gusto nyo mag-avail nito mga master, uh, P M nyo lang ako. Uh, Jai Fishing Trip. Fish on mga master. Fish on tayo. Ayan. Talakitok. Ayan, ito pang paksiw size na. Pwede na ito dalhin. <laughs> Ayan, sa atin sabiki. Alright. So ayan mga master, tapos na kaming mag-fishing. Master Radjan.
Fish on.
Master Piolo. Saka si Master Nico. Ayan. Ito yung mga huli namin mga master. Yan. Ah, halos-halos lahat mga bugaong. May mga ta- talakitok, maliliit pa. Pinakawalan na lang namin. Ayan o. Dami. Ito nila Piolo, mga newbie to mga master. Tsaka si Master Nico. So, sinama, sinama namin dito. So, di, di sila na zero. Ang dami lang unhook. Nakahuli din sila. Ayan, spot. Madami kaming nahuli. Harvest.
Harvesting poste.
<laughs> Ayan na. Woo!
Fish on.
Sobra-sobra pang ulam. So hanggang dito na lang mga master. Sa susunod ulit. Siguro sa Sunday. No? Kita-kits dito mga master. Ah, pulot basura na naman tayo. Alright.